Dato pa.
Mm. Lami ang mga bay oy sa kinilaw.
Sa pinakabagong update mula sa frontline ng sports, makakasama natin P B A champion at Meralco Bolts guard Diego Dario.
Kinilaw bayo. O pinirito mga bay.
Welcome sa Frontline, Diego.
Kuha na to gay hapon.
Thank you, Julius. Kumuha ng panibagong big man ng Los Angeles Lakers matapos nilang i-trade sa Dallas Mavericks si
Hmm.
Gaga.
Anthony Davis.
Hmm.
Si Charlotte Hornets center Mark Williams ang kinuha ng Los Angeles Lakers para punan ang naiwang role.
Ang pares sa ato kinilaw mga bay, oh, fifty. Kaya tayo pinirito.
Ipapadala naman ng Lakers sa Hornets sina Dalton Knecht at Cam Reddish at isang first-round pick sa twenty thirty draft.
Hmm. Pinirito. Pinirito bayo na mga bay. Ang kuha na to gay na.
Ayon sa ilang sources, ang panibagong move ng Lakers ay kasunod ng meeting ng bagong Lakers guard na
Labi na
Og kinilaw.
si Luka Doncic sa executives ng team.
Na. No.
Nagpalitan din ng players ang Milwaukee Bucks at Washington Wizards.
Kapit na mahurot.
Mapupunta sa Bucks si N B A champion
Di ba niyo makita ko sa itong uniform nga
Parisan dayon mga bay og na
ni All-Star
Makita ko daw dyan uniform
pantulak ko sa kinilaw oh.
Khris Middleton. Bukas na ang trade deadline ng N B A kaya nakaabang pa ang fans sa lipatan ng mga player.
Ah, kalami. Sulit mga bay basta makakuha, mawaya imo ka kapoy.
Susunod, higit isang daang sasakyan nagkarambola sa expressway dahil sa makapal na
Okay mga bay, salamat. Unta makasubad na sa ugma puhon para makatuya na pud og kilaw.
Ito na.
Star Harrison Ford balik big screen.
Okay.